Hello, good morning mga kamix. Nandito pala tayo ngayon sa Tiles Center. Kinulang yung aming uh, tiles na binili nung para sa para sa kusina. Mali yung aking pagkaka-estimate. So, kailangan kong bumili ng ano, apat na piraso ang kulang. O ano yan? Kaya si Commander may nakikita. Ano kaya yun? Dito pala kami ma dito dito pala kami madalas bumibili ng ano mga ginagamit namin doon sa, sa bahay namin, mga yung gaya ng tinidoro.
thirty-five thousand, no?
Ha? Ano pinagkami ito? Mahal lang.
Ang liit ng super.
Di tanggal yung ulo. Di tanggal yun.
American Standard.
Oh, pero ah, mahal, thirty-five thousand.
Hmm, yan lang yun, sir.
Ito, ito lang price nito. Ng part one.
Apo.
Kasama nito na.
Apo. Ha? Apo, kasama.
Yan mga kamix.
Tsaka ito.
Ang mahal.
So,
thirty-five thousand.
Chrome siya. So, ito stainless.
Napakamahal ng ano, thirty-five thousand.
ah.
Di tanggal yung ulo, ay oh, nagagalaw. Yung binili ko, hindi hindi na, hindi hindi nagagalaw yung ulo.
Wala kayong heater.
Ayan, naka fifty percent yan, sir.
Yung tangke ng tubig.
That's twelve years warranty. Kada electric.
Pero mura dyan.
Magkano ang sa
Hindi, American Standard daw kasi yan.
Uh,
Ito, yung mga ano, ito, may, di ba may heater na rin to?
Heater. Wala, hindi yan.
wala, ito po yung heater niya, sir.
Wala akong heater, oh.
Ah, kaya nga, pero pwede ito lalagyan.
Ah, five sixty, oh.
Pwede, sir.
Ha?
five six.
Bawas na tayo, ma'am. May bawas pa ba tayo, heater mo? May bawas ba yung heater mo?
Ayan mga kamix, heater.
Yung gusto mo, di ba, heater? <laughs>
So, muna yung pre.
Ha?
three point five wattage na yan, sir.
Two.
Walang, wala, yung maliit lang, pang ano lang.
Ayun yung pinakamababang ano eh, sir, ng heater eh.
Six nine naman. Ito naman.
Ah, magkano yan?
five point six, five six yan, sir.
five, six.
Five six.
Pang single point yan, sir.
Oh.
Ano?
Parang ito may kasama na, no? Ganito.
Alin, sir?
Ito, ganito.
Ayan din yun eh.
Eh, sir, ganyan din yung style nito, sir.
Oh, ito, ito. Para saan to?
Sa source ng tubig yan, sir.
Ay, gaganon doon sa gripo.
Opo, sir.
Kaya mababa.
Eh, yung sa ano ng green po, sir.
So, wala. Mainit lang talaga siya.
Yes, sir. Mainit lang siya.
Walang malamig.
Wala, sir. Kasi pagka gusto nyo ng malamig, sir, ang kailangan nyo na shower, kung mag-shower kayo, pang multi-point.
Oh, so, ganito.
Ah, yes, sir. Yung ganito, sir.
Oo.
Kumbaga, kahit ang inyong heater ay single point, sir, pwede siya sa multi-point na ganito, sir.
Hmm. Pwede i-connect dyan.
Pwede siya, sir. Mag magkakaroon pa rin siya ng hot and cold.
Oo.
Pagka kasi naman ang multi-point na heater ang gusto nyo, yun yung tatlong linya yung pag-aanohan nyo eh, pagkokonektahan eh. Bawa, gusto nyo lagyan yung bowl, sir, ganun.
Ito naman ay, ay hindi na package to, no? Kasama yung,
Ayan, sir. Nakalas fifty percent yan, sir.
ay nga, hindi package, kasama yung heater.
Hindi pa, sir.
Magkaiba. Magkaiba siya.
Mm.
Magkano yan?
Nasa nine six yan, sir. four eight na lang yan ngayon. Nakalas fifty percent, sir.
four eight na lang yan?
Ah, gano'n.
Opo.
Purong stainless.
Oh.
Naka five years warranty na rin yan, ma'am. Pagka nag-leak, ma'am, yung parts na nag-leak, pwede nyo ibalik.
Andito yung ganyan, ano, lag, asa, sa saksakan ng tubo dito.
Ito yung ano niya, sir. Dito yan. Nakabaon yan sa wall, sir.
Ah, ito na yung, dito yung sasaksak yung ano. Asa ba?
Hindi, sir. Dito yan. May linya yan ng, ano, sa likod, sir.
Ito, linya ng tubig.
Sa may likod po. Nakabaon yan sa wall, sir. Kailangan nyo ng pinakaabang nan.
Ah, babaguhin ko yung abang ko.
Ah, uh, kung sakali, sir, mababago talaga yung abang nyo.
Kasi isa lang abang ko nun eh, sa gripo lang eh.
Hmm.
So, eh, dalawa pala abang nito.
Oo, sir.
So, magdadalawang abang ako.
Pero ito, fix na to. five six talaga.
five six talaga yan, ma'am. Yan yung, yan yung pinaka-promo niya, ma'am.
Wala lang ano.
Eh naman kasi, ma'am, naka six years tsaka twelve years yun naman niya na warranty.
Ah, gano'n. Talagang, uh, talagang garantisado, no?
Pag sira na yan.
Hmm.
Pagka palit, pagka five years palit bago.
Wala, di ba?
Palit bago, ma'am.
five years. Tapos nasira, palit, babalik.
Palit bago.
Eh, di pagka alam mo nang malapit na mag-five years, sirain mo na.
Ay,
<laughs>
Hindi.
kasi sabi niya i-resibo.
Papalitan ng bago yun.
Basta nakatabi yung resibo, ma'am.
Papalaminate yung resibo, mama.
<laughs> Ayan, boss. Okay lang ba? Bibidyohan kita, boss. Sama ta sa vlogger kasi ako eh.
Oo, sir.
Nagba-vlog kasi ako eh. Ah, nag-ano ako, nagtitest na ako magba-vlog.
Ito, wala pang, ito pa rin. Ganun din.
Baka sakaling kumita tayo ng barya-barya.
Ah, kasi dyan, ma'am, mababa ang discounting yan kasi, ma'am, iba yung ano niya, ma'am, kasi box type yan.
Ah.
So, ayan mga kamix, oh, namimili na yung si Commander ng ano, mga gusto niyang shower.
Ito kasi, ma'am, pabilo. Ito kasi, ma'am, ito kasi ang aalagaan niyo talaga dito, ma'am. Yung yung hindi sa laan, ma'am.
Ano?
Yung ganito.
Bakit?
Kasi, ma'am, kalimitan, nasisira din to. Ito yung pinaka-importante dyan, eh.
Dumi.
Yung dumi, sir.
Oo.
Kailangan malinis.
Kumbaga, kahit ano, ma'am, sir, papalitan niyo pa rin siya.
Kasi kung minsan kasi yung may kalawang yung ano, nasasala niya.
Ayan, sir, yun, ganon, ganon.
Saan kami nakakabili ng ganito?
Oo. Oo.
Dito rin.
Eh, siyempre, may iwasan yung centennial, may buha-buhangin talaga. Eh. Oo.
May buhangin talaga, sir. Kumbaga, pag pumasok siya doon sa may ano niya, sir, sa may thermos, sir, masisira yon, sir.
Oo. Sisira yun.
Kailangan malinis to dapat.
Ngayon, pag nasira siya, palitan na naman natin ng bago.
Palibanag.
<laughs> Aba, maganda, no? Ay, magaling.
Meron kami din yan eh, sir, kaso hindi pa nadating yun sana, maganda yon, mura din, yung digital.
Ay, sige, hindi mo na kami bibili ngayon. Hintayin natin baka dumating yun. Kailan kaya?
Digital yon, sir, kumbaga kasi dito, sir, sa sa thermos, sir, kasi mag-aantay ka pa ng init.
Ayan.
Mm, kumbaga doon sa digital, sir, pag naano ng sensor yon, sir, pag dumaan yon, sir, umiinit na yon, sir.
Matik. To, matik, mainit na. Oo, ayan kasi mga minuto pa.
Ah, uh, yes, sir, mag-aantay talaga tayo dito ng ilang minutes,
Oo. Ayan naman pala, buti
Yung ano
mga sir.
na sabi mo.
Pero ang kagandahan dito, sir, thermos, ah, uh, yung ano niya, yung pag nadaan siya ng tubig,
namin nabili, malikot.
Yan, parang
ano na to eh, sir, yung sukat na yung quality nito eh.
Kumbaga yun, bago yung ano lang kasi eh, digital eh.
Ah, kumbaga di pa kabisado ang ano nun.
Ah, sir, kumbaga dito, sigurado tayo.
Oo.
Pag ganito.
Sabagay.
Sigurado sa quality kasi halos marami na rin gumagamit.
Oo. Pero anong, anong saan mas maganda ang itsura niyan at saka yung thermos?
Ah, ang digital kasi sir, maliit lang yun. Parang ano ka lang doon, yung ano na ang wifi sir.
Para may, ah, oo.
Yun, maliit lang siya. Talagang pwedeng pagtaguan sir.
Ay, maganda yun, para hindi gaano. Pwede yun kasi hindi istorbo sa C R.
Ayun sir, hindi siya ano, yung kumbaga, ang laking tignan nito sir ah.
Oo. Kaya nga, ang laki nga eh. Maliit lang ang C R namin eh.
Oo.
Eh, baka mauntog pa tayo dyan eh. Di ba?
Hindi sir, tataas, tataasan niyo yung abang sir.
Hindi, hindi naman. Sa taas naman ano yan.
Oo. Oh, siyempre sa taas talaga eh.
Oo.
Oo.
Mas makikita pa nga yun kay Marcos eh.
Hindi, ano para pag ano, di, dito na kami bibili.
Hmm.
Okay, babalikan ko yan.
Ito na nga lang sir, pag halimbawa ah, single point sir, isang isa lang yung mapapagana niya ha sir.
Yun nga eh.
Kasi
Eh, pag di pwede doon halip, di pwede kabit yan doon.
ito lang sir ang mapapagana niya kasi ang single point isa lang talaga yung mapapagana. Pagka kasi gusto niyo ng multi-point, yun yung three-way yung mapapagana niyo dun eh sir.
Oo. Yun nga yung pwede malamig, pwede yung, yung hindi gamitin ng heater, gano'n.
Yun sir. Ito, pwede dito yun sir.
Pwede yan dyan.
Ikaw connect yan dyan. Diba?
Opo.
Ano yan kay ano yun, nakaduk.
Kaya nga, halimbawa ito, mainit siya, mainit lang.
Mainit lang sir. Hindi.
Hindi pwede paghaluin yung malamig sa kainit.
Ay, maligamgam.
Dito pwede yun sir, dito sa multi-point.
Kaya, kaya nga, para, hindi, mailigo ka, mainit, eh, mapapasok ka naman.
Maligamgam. May timpla ata yan.
Hmm.
<laughs> Di ba? Eh, kailangan haluin mo yung malamig saka mainit.
Oo sir.
Pagtitimplahin.
Doon lang naman magkakaroon eh sir pagka sa single point na shower eh. Pagka sa single point kasi ng shower sir, mainit lang talaga yon.
Kaya nga, yun nga, eh, hindi naman tayo pwede maligo na mainit.
Hmm.
<laughs>
Pagka ano lang sir, no, pagka...
Malamig na malamig ang panahon.
Oo.
Eh, pangalawa, sa mga bata kasi sa madaling araw, maagang pasok ng school eh.
Maligam, hindi na papakulo na ano.
Oo.
Maligamgam na agad.
Mm. Meron din naman kami dito kaso medyo delikado to eh.
Eh,
Isaksak. Di babad sir.
ah, ay, delikado ka makuryente tayo niyan.
Hmm, baka makakuryente sir.
Magkamali tayo dyan.
Baka magano ng bata eh.
Mga bata.
Oo, mahirap na.
Ito sir, di babad to kaso hindi ko inaano to, baka mamaya kasi.
O kaya, dapat nga, hindi na minamarket yan.
Hindi, sir, pero ano naman to? Sure ball naman to, pero yung ano nga lang.
Pwede yan sa pag walang maliliit.
Oo eh, kasi ang mga bata mamaya, biglang tukutin ng ganun eh.
Oo sir.
Hindi mo maiwasan yan eh.
Paglaruan nila.
Oo.
Dito lang naman sila makukuryente sir.
Eh, may bata pa naman sa bahay.
Maraming bata dyan. Marami kami ng ampon.
Ang nabili namin nung nakaraan dito, ito yon.
Ito, ito, ito.
Sa B D, B D ba yun?
Ah, sa bidet sir.
Ito yun, ito.
Na, yeah, yan sir.
Yan.
Puta, kamuntik ko nang ibalik rito eh.
Tagas na.
Bakit sir?
<laughs> Eh, di ko alam, mayroon pala itong gasket.
Oo, may gas.
Andito, andi, ay, ito, ito yung gasket eh, oh.
Ayan na sir, oh.
Oh.
Ay, hindi nyo na ilagay sir.
Ay, hindi yung salpak namin eh, eh ba't,
Nagkakaroon ng ano sir, ng leak.
Sinalpak niya na kagad.
oh, eh, ba't nag-leak ito? <laughs>
Huwag na.
Eh, sabi ko, bukas balik natin yan.
Nag-iilik pala na.
<laughs> Ano na, nung makita ko rito, baka ito yung ano.
Yung gas <laughs> niya.
Oo, eh, yung sinalpa ko, ito nga, putang ina. Ay, talaga na walang alam mo ba? <laughs>
Pagka ano, pagkagawa sir, talpak na agad.
Oo, eh, may namadali ko pa, gawa ng hapon na eh. Para magamit na sana eh. Eh, sablay, ibig ko, naku po, eh, wag na muna natin gamitin yan.
Malakas naman, sir, no?
Oo, oh, eh, nung tinignan ko dito, ba't kaya para saan kaya ito? Ba't tornilyo, tapos para saan ito? Baka gasket ito. Ano, kinabit ko nga rito, eh, gasket nga. Yun lang, ah, bossing, ano, nag, ano lang kami dyan para kung sakali. Kasi ito, dito, ito, laging naka fifty percent ito.
At yun lang, sir. Ang ano niyan, sir, nakaano lang siya ngayong month lang.
Hanggang kailan?
Kasi nung nakaraang month, sir, walang discount yan.
Ah, itong buwan.
Oo.
Sunod linggo.
Nakadepende kasi sa ano eh, sa ano ni Wasak Nation, sa agency ni Wa, sa ano ni ano, Nobel, kung kailan sila magpapaano ng promo, sir.
Oh, kaya nga.
Ngayong month kasi, sir, ngayon lang siya nakalas fifty percent.
Wow. Pero lagi naman kayo may promo dito yata eh.
Lagi naman, sir, kumbaga, uh, minsan wala, minsan mababa yung discounting.
Oo. Oo. Oo.
Ngayon,
Maganda.
Ang laki eh.
mataas ang discounting.
nine six di ba? Tapos magiging four eight.
four eight na lang po, ma'am. Galing nine six. S fifty percent. Pagka nagkaroon ng problema yung parts, ma'am, pwede nyo ibalik. Halimbawa, ah, itong gilid-gilid, ma'am, nagkaroon ng mga tulo-tulo, ma'am, yung nag-aano ng tubig.
Ah, babalik.
Pasok sa warranty yon, ma'am.
Oo, kasi stainless na puro to eh. Tapos biglang magkaroon ng kalawang.
Opo. Opo, sir.
Maganda nga ito, be, kasi hindi siya naka ganun dito sa wall.
Kaya nga.
Dito, pwede nakaganon siya ng konti rito.
Ang kagandahan kasi yan, sir, ano sa, yung, yung ganito siya, sir, yung dipindot lang pagka yung nagkakaroon ng bara.
Oh. Nakatapat ka na lang siya.
Hindi katulad nun kasi, sir, pagka nagkaroon nyo ng bara, susundutin nyo pa nung karayom.
Sundutin.
Ah, dependent lang ito.
Guma.
Mm.
Saan pipindot sa taas? Ah, ito.
Ayan, sir. Kukurutin nyo lang siya, sir. Pagka nagkaroon ng bara, tanggal na agad yung bara niyan, sir.
Ah. Oo nga. Oo nga, no. Kasi malambot pala siya.
Nakalandis pa.
Oh, ayan, ayan mga kamix, oh.
Pero bago pa naman yan dumaan dyan, sir, dadaan pa sa heater yan. May nasalaan din si heater, eh.
Ayan, oh.
Ano?
Ayan, oh, mga kamix niyan. Na, na, nagkambas lang si Missus Baka makabudget pa tayo sa susunod.
C R namin, hindi naman kaliitan. Mahaba, mahaba.
Tapos ganyan ka ba?
Ay, hindi naman. Mahaba, mahaba din. Hindi naman kaliitan yung C R namin.
Oh, baka gusto niyo mag-subscribe sa akin. So, ayan mga kamix. Uh, na, naikarga na yata yung binili natin na tiles na kulang. So, balikan na lang natin yung ating nagustuhan dyan na ano. Wala pa kasi tayong budget ngayon. So, yun lang mga kamix. Uh, maraming maraming salamat. Ayan, kung gusto niyo bumili ng tiles dito lang, baka mura lang po yung tiles nila rito at marami kayong mapagpipilian. At kumpleto na rin sila rito. Meron na silang lahat na kagamitan na pang C R.
May pampinto na rin sila. Basta pang bahay. Mayroon sila. So, yun lang mga kamix. Bye-bye.